What's up, guys? Murag lami ron iluto og sinabawang baboy, guys. Kay lami man magluto og sinabawang baboy, guys. Mao ni atong mga sagol, guys. Naay okra, naay kamatis, naay sili na green, naay sibuyas og naay dahon nga tangkong og radish. Maong sa mga oras na to, guys, inumpisahan ko ng balatan na ang duha ka buok radish, guys. I-try din natin magluto ng sinabawang baboy, guys. Masarap din naman ako magluto ng sinabawang baboy, guys, or sinigang na baboy, guys. So yun na nga, guys, binalatan na natin dito yung dalawang sibuyas, guys. After natin mabalatan ang sibuyas, guys, isunod naman natin ang kangkong, himay-himayin natin, guys. Ito na nga, guys, inumpisa na natin himay-himayin ang kangkong ano. Alam nyo, guys, tong kangkong ay napakasustansyang gulay ito, guys, kaya masarap nito ilahok sa sinigang na baboy, guys. Pala, guys, bali dalawang bugkos na kangkong ang hinimay natin dito, guys. So yun na nga, guys, after natin mahimay ang kangkong ng almost 1 hour, isunod natin pag-slice ang kamatis, guys. Bali tatlong kamatis dito, guys, ang i-slice natin, guys. Yun na nga, guys, natapos na natin i-slice ang kamatis, guys, at ito na nga lahat ang mga ingredients, guys. Ayan na at naka-ready na. At ito na nga, guys, nilagay ko na ang karne sa kasirola, guys, para pakuluan na natin, guys. At tinakpan natin, guys. Guys, after 1 hour, guys, sa ating pag-aantay, kumulo na, guys. Ayan na, kulong-kulo na siya, guys. O tingnan nyo, guys.
Kulong-kulo na, guys. Ayan, at hinugasan na natin yan, guys, oh. Ayan na yung mga, ayan yung radish, kangkong, sili, kamat, ay anong okra. Yan ang atong mga ingredients, guys, sa lulutuin natin ngayong araw to, guys. Ayan na, guys. Ayan. Kangkong, radish, okra, sili. Itong mga lamasers. Ayan, pampasarap. Okay. So kulong-kulo na, ilagay na natin ang ito, guys. Ilagay na natin to, guys. Ayan. Kasi kulong-kulo na. Para aray ko. Maluto na to, guys. Mahirap talaga tayo lang nagbibideo sa sarili natin, guys, ano. Ayan. So ilagay na natin tong radish. Oh, ano bang tawag dito sa Tagalog? Hindi ko to alam, guys, kung anong tawag dito. Nakalimutan ko na. Ayan. So, nailagay na natin siya, guys. Tatakpan natin. Okay. So, ayan, guys. Kulong-kulo na siya, guys. Oh. Wow. Lami niyan, guys. Napakalami ang karong atong tiradang lutong sudan, guys. Sinigang na baboy, guys. So, ato nang takluban, guys. Takuban na. Dara, bukala kay, guys, oh. Grabe bukala, guys. Ato gina pabukalan pag-ayo, guys, karong lutong-luto talaga ang karne, guys. Inana tag mo tiradang luto og sinabawang baboy, guys, para pag ingkit or pag kaon na to sa kanang kuan, guys, sa unod sa baboy, guys. Lami kay, guys. Humo kay siya, guys. Mao nga ato ginang pabukalon lat-ang ginato na siya pag-ayo, guys. Okay.
So dara guys, bukal lagi guys. So ato na nang ilunod ang okra guys. Dara guys. Ot, may nangyari itong tirada guys pag magluto tag sinigang na baboy guys. Oh, di ba? Grabe lami sa okra guys. Oh, green na green guys. Basta mga gulay na gani na guys. Wow, mao ni makaingon nga mia oy, lami kaayo. Lami gina itong luto guys. Kita may nagluto na ni guys. <laughs> Mao na guys pagkaagi sa napu ka oras ka atong paghuwat. Nalata na gid ang karning baboy guys. So mao ang atong ibutang ang okra guys. Oh, di ba? Tingnan na din mga tirada guys. So mag fast forward na lang ta guys kay dili na ko ipakita ang pagtimpla na guys kay unsa man ako ra man usa nag video video guys. So maglisod gid ko guys. So ako na ni siyang timplahan guys. Okay. So dara guys, ato na ning natimplahan guys no, nabutangan nag bitsin guys. Muna itong tirada guys. Wala lami kay guys. So na mga rekado guys. Kamatis, sibuyas guys. So ang ating sili guys. Wow, ang atong sili guys, ang my favorite sili guys, ang nagpapalasa sa atuang luto karon guys. So di ba? So ato ni siyang takuban guys. So there guys, nilagay na nato ang sinigang mix sa atong niluto guys, ang nagpapa samot og palami sa atong luto karon guys. Ayan, bukal na kay guys. So inana gina kay pabukalong gina to na pagkaayo guys karon muhumok ang karne para pag ingkit nato sa karne guys, makaingon ta nga miya oy, lami kaayo. Og ibutang na po niya ang paminta guys. Lami kay sabaw pa lang guys. Sud ana ang sabaw guys. Hala grabe guys. Hala grabe ato ning takuban guys. Mao na itong tirada guys karong adlaw guys ang atong giluto guys. Tirada tag sinabawang baboy guys. Grabe bukala guys oh. Oh, di ba lami kayo guys ang atong nilutong sudan karong adlaw guys. Makaingon ko nga tara na mangaon na ta, lami kayo kaon na. So kay bukal man kay na guys, ato nang isunod ang pinaka last guys, ang tangkong guys.
May lasa na ba yan?
Wow. Lami kayo ang tangkong guys. Green na green talaga ang katangkong guys. So lami kay guys. Ala grabe guys. Inani tag mo tirada sinabawang baboy guys. Anong tawag nito, Bing?
Sinigang.
Sinigang na baboy guys.
Sabaw.
Mamaya. Tanawa guys oh. Ala grabe oh. Lami kay guys.
Hindi naka-play.
Ala guys, oh dara guys. Lami kay mo niluto guys. So ato lang siyang uwaton guys, mga 10 or 15 minutes para half cook lang yung kangkong no, para lami kayo.
So dara guys, lami kaayo itong luto guys. Mao makaingon kita na dara guys oh. Wow, nga atong sinabawang baboy. Di ba? Lami kaayo na siya guys.